Hi everyone! Nagbigay ng libreng pagkain ang magkapatid na Eldrew at Eliza galing sa kanilang incentives. Nagpasalamat ang nanay nila na si Angelica Yulo, una sa Diyos at sa mga taong tumulong sa pag-asikaso sa kanilang ipinamimigay. Nagpapasalamat din si Mrs. Angelica Yulo sa kanyang anak sa pagbibigay ng bahagi sa kanilang nakuhang incentives. Dagdag pa ni Mrs. Angelica Yulo ay lagi daw tayong tumulong sa kapwa natin kapag may sobra tayo, maliit man o malaki, ang mahalaga ay magbigay tayo ng bukal sa puso. Sabi pa ni Mrs. Yulo ay pagpasensyahan niyo na sana ang nakayanan namin ng mga anak ko. Talaga namang tunay na napakabait ni na Eldrew at Eliza Yulo dahil sa kabutihan nila sa mga tao pati na rin sa kanyang mga magulang. Ang dahilan ng pamimigay ng pagkain ng Yulo family ay dahil nakakuha ng 5 gintong medalya sa palarong pambansa si Eliza. Ang sobra dun sa incentives ay ibinigay ni Eliza sa kanyang ina upang ipambili ng mailuluto para sa kanilang komunidad. Talaga namang nakakabasag puso ang kabutihan ng anak na si Eliza at Eldrew dahil kahit hindi milyon ang kanilang incentives ay hindi nila nakalimutan ang mga taong sumusuporta sa kanila. Ganito at talaga ang huwaran ng isang tunay na anak na Pilipino. Ang pagtulong sa kapwa ay isang kaugalian ng isang Pilipino. Tinuturuan tayo ng ating mga magulang na maging mabuti sa kapwa bilang pasasalamat sa kabutihan at suporta na binibigay nila sa atin. Hindi ito pagtanaw ng utang na loob o responsibilidad, kundi ito ay isang ugali na sinasalin-salin sa bawat henerasyon bilang tanda ng isang pagiging mabuting Pilipino. Ang isang Pilipino ay hindi nakakalimot sa kanyang pinanggalingan at sa mga taong nag-aruga tulad ng ating mga magulang, na kahit sakto na lang ang natitira sa bulsa ay hindi nakakalimot makaalala sa mga taong naging parte ng ating buhay at sa atin ay gumabay. Ang hindi ko lang maintindihan sa ibang mga Pilipino ay kung bakit nasisikmura nila na habang ang magulang nila ay gumagapang sa may looban ay nakukuha nilang matulog ng mahimbing sa malambot nilang unan. Sana ay maisip nila habang ang magulang nila ay nandito pa. Dahil pag sila'y tumanda na, ay baka di ka na talaga nila maalala. Pag dumating ang araw na sila'y lilisan na, ay baka sabihin mo sa kanila na Mama, Papa, wag po muna sana. Sa oras na yun ay kahit palibutan mo sila ng gintong higaan sa kanilang tahanan, ay hindi na nila ito magiging kanilang kasiyahan. Dahil pag sila ay tumanda na, ay ang tanging hiling na lang nila ay ika'y makasama. Siguradong mapupuno ng kirot ang iyong puso at hihilingin mo na sana noon ika'y nakipagkasundo.
Ibibigay mo lahat ng pera mo sa manggagamot at ipagdarasal na buhay ng magulang mo ay humaba pa. Pero ang kanilang edad ay sobrang matanda na. Kahit ang mahika, sa kanila'y wala nang magagawa pa. Tatabi ka sa kanilang higaan at ang tanging hiling sa kanilang huling paghinga ay, anak, sana ako'y napatawad na. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.